Find the word. Up, up. Up, up here. Yan. Game. Pag kumanta ka, dadalhin kita sa mall. Dali na. Pag kumanta ka, dadalhin kita sa mall, ha. Huwag ka na masad kasi babalik din naman agad yan. Oh, dali na. Dali, pupunta tayo sa mall. Kanta ka muna. Dali. When I'm all choked up and I can't find a word. <laughs> Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the... Be, paus ka naman. Yan. May boses. Ay, paano tayo makikita ng pera niyan? When the sun goes down and the band won't, I'll always remember us this way. Uy, paos naman ang baby. Bakit paos naman? <laughs> Paos naman. O, hala, sige. Pwede na yun, pwede na yun. Tugot daya. Punta tayo sa mall mamaya, no?